Dito nga sa Carriedo ay sinubukan ko ang sikat na burger na dinadayo dahil sa makapal na patty niya na pure beef, overload sa cheese, may mayo, ketchup, may lettuce at ang kagandahan pa dito ay double burger grilled patty pa yan for only one hundred twenty pesos. Ma'am, ano pangalan ng ano nyo? Burger nyo?
Burger Grill ni Kagawad.
Ah, burger ni Kagawad. Ma'am, magkano yung ano? Double patty nyo?
one twenty.
one twenty, yun, no? Pure beef yan, ma'am, no?
Yes po.
Yun, no? Pure beef. Tapos lalagyan nila ng mayo. Ma'am, may hot sauce yan.
Depende po sa inyo kung lalagyan.
Ah, pwede yun. Pwede lagyan, no?
Cheese barbecue.
Hanggang ano oras po?
Hanggang ano, hanggang sa matapos.
Hanggang, ah, nine to nine, no?
Until the last supply.
Oo.
Hanggat kaya pa nila.
Hanggat kaya nila, ma'am, open, pagbubukas sila, pagsaservisyohan tayo ni ma'am.
Open. Yes. Wala nang bitin to.
<laughs> Wala kayong day off, ma'am.
Bawal day off.
Ah, bawal day off. Sayang kita, no?
Sayang kita.
Sayang kita.
Sa inyo, sir, double patty.
Opo, double.
May hot sauce.
Opo, lagyan natin ng hot sauce yan.
Cheese barbecue.
Sige, ma'am, kahit ano, yung pinakamasarap na timpla ng bur- burger nyo. Bali mga chong, kung gusto nyo itong matikman, di daw sila nagde-day off. Yan. So, everyday, masusubukan nyo tong burger ni Kagawad.
Bawal day off.
Ano yun, ma'am? Ayun yung ano, no?
Barbecue.
Ayun yung barbecue.
Lagyan natin ng
Solid, mga chong. one twenty lang yan, guys. Red burger, pure beef. Pure beef. What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Quiapo, sa may Carriedo. Susubukan natin tong burger ni Kagawad. Ayan o. Pati mga chong, ayun o, umuusok-usok po. Pure beef yan mga chong. So one hundred twenty pesos lang to pag double patty. Pag yung single patty naman nila is sixty-five pesos, no? Grabe oh. Ang laki ng patty nila. Hmm? Hmm. Pure beef yan mga chong. Tsaka ano ah, ang lambot nung tinapay niya guys. Um, ang lambot ng tinapay, tapos yung mga sauce na ginagamit niya, ayos din. Masarap. Hindi ko na kaya kainin ng ano, ng isang kagatan. Hindi ko maabot yung bunganga ko doon sa ano, sa isang tinapay. <laughs> Ano? Try natin sa malaki.
Masarap na ito mga chong, sulit na sulit to sa one hundred twenty pesos. Kung gusto nyo ito matikman mga chong, punta lang kayo dito sa may Quiapo, sa may Carriedo Station. Malapit nung kay Neneng B. Ang daming tao kay Neneng B eh. Puntahan natin yan.